Hello everyone! Kumusta ang lahat? Kahapon wala tayong upload. Ngayon namang araw na to ay babalik na tayo sa ating lunch serye everyday. Ang kanilang request ay rice with peas. So una kong ginawa dyan, nagbabad muna ako ng rice ng 30 minutes. Tada! Bagong gupit tayo dahil nga noong Ramadan ay laging kulang tayo sa tulog or late na yung tulugan dito, kaya yung buhok ay siguro sobrang na-stress siya. Kaya laging naglalagas or dati pa naman naglalagas yung buhok namin dito sa Saudi. Normal lang yan dito. Pero lalo talagang naglalagas yung buhok ko nung Ramadan. So napilitan akong putulan. Wait, babalik muna tayo sa ating niluluto. So yung side dish na request nila ay itong fried scallop chicken or schnitzel chicken. Tama ba yung tawag dyan? Chicken schnitzel or chicken scallop. So, minarinate ko lang yan sa paminta, asin, garlic powder. Naglagay ako ng olive oil, naglagay ako ng dalawang itlog at gatas. Dito sa bahay, ito din yung chicken. Kung nakikita nyo, lagi akong nagagawa nitong chicken na to sa spaghetti. Side dish ng spaghetti. So, yung manok ay sinet aside ko muna para mamarinate naman siya kahit mga 30 minutes lang. Pero maganda talaga yan overnight. Habang nagmamarinate tayo ng manok ay magluto na tayo ng rice with peas. Gumamit ako dyan ng butter and then yung garlic na nakalagay na or ready to use na, nakalagay na sa jar na may oil. And then, naglagay ako ng maraming onion. Yung onion ay ginamitan ko yun ng food processor. Ayaw ng mga bata na sobrang lalaki yung mga onion. Di nila kakainin yung pagkain. And then, naglagay ako ng isang plates ng ground beef. Tapos, yung pangpalasa, naglagay ako ng Maggi cubes, paminta, at baharat mix. Itong mga amo kong ito ay super late na magsabi kung kakain ba sila dito or hindi ba sila kakain or kakain sila sa labas, ganun. After kong naluto yung ground beef at after natuyo yung kanyang tubig, ay nag-add na ako dyan ng green peas. So, yung tawag dyan ay rice with peas. So, malamang merong green peas. Yung frozen peas yung ginamit ko dyan. Mas marami, mas masarap dahil yun yung hinahanap ng mga bata. And then, yung binabad nating basmati rice kanina, in-add ko na. Tapos, yung tubig na nilagay ko dyan, enough talaga yan para sa rice. And then, naglagay lang ako ng asin. At lulutuin lang yon like nagluto ka ng regular rice. Habang nagpapatuyo tayo ng tubig ng ating rice, ay gagawa naman tayo ng ating side dish na salad. Yung request nila lagi ay itong cucumber yogurt salad pagka itong rice with peas. So, sa cucumber yogurt salad, nag-shredded lang ako dyan ng cucumber, nag-add ako ng 4 na cup ng yogurt, nag-add ako ng dried mint leaves, garlic, and salt. Yun lang at imimix lang yan mabuti. Pag okay na yung lasa, ay nilagay ko yan sa serving dish and then binalik ko yan sa fridge dahil masarap yan pagka malamig talaga. Anyway guys, bukas ay may pasok na dito ang mga bata. So back to normal life na tayo. Wala na tayong Ramadan serye at balik na yung mga bata sa school.
Kaya bukas ay meron na tayong baon serye. So, nung natuyo na yung tubig ng ating rice, ay saka ko naman yan siya hinalo ng kunti lang, very light lang, tapos hininaan ko na yung apoy and then tinakpan. Habang nagpapainin tayo ng ating rice with peas, ay ito naman naglagay ako ng breadcrumbs. Kino-coat ko yung ating marinated chicken sa breadcrumbs. Yung breadcrumbs na yan ay homemade breadcrumbs yan. Yan yung mga old na sliced bread or di kaya yung mga ginupit-gupit ko sa baon serye na pinagtanggal ko na mga edges ng sliced bread, yung mga brown part. Kinoat ko muna lahat yan ng breadcrumbs and then sinet aside. Bago ko yan iprito ay dapat alam ko na kung ano yung oras ng kain nila. Dahil nga ipiprito ko yan 20 minutes bago i-serve para mainit. Gusto ng mga amo ko, lalo na tong amo kong lalaki, ay dapat yung ganitong manok ay mainit. Yung napapaso na yung bibig niya ba? Kumbaga galing talaga sa oil, hinango and then kainin niya, ganun. At ready na yung ating chicken scallop or chicken schnitzel, pati yung ating rice with peas nilagay ko na sa Pyrex. And then pagkatapos niyan ay sinerve ko na. Akala ko din ay merong tutong. Dahil gusto ko yung tutong dyan dahil masarap yan pag may tutong. Parang kabsa lang ba? Masarap yung tutong ng kabsa. And then yung ating yogurt salad ay nagtabi ako para sa akin. Si Bel naman ay ayaw niya ng yogurt salad. Gusto niya lang yung rice with peas at yung fried na chicken scallop. Yung akin naman dyan, yung chicken ay nilagay ko sa air fryer.
Kain tayo! Yung sa akin, I'm trying to eat na walang oil. Check. Chicken scallop.
Chicken scallop. Kain.
Tama na yung alat ng ano, no? Manok. Belle is here. Kain. May bitan pala yung buhok mo?
Hmm?
May bitan pala?
Bumaba na.
Isang buwan na ba? Napaputol ka ng buhok?
Mm.